Ayun ang ginagawang Pasig River Esplanade. Ano kaya? Dudugtong na dito sa McArthur Bridge. Ayan, may ano dito. May isa pang Lagusnilad. Ayan, nagbabaha rin. Walang ano to, walang hagdan. Itong McArthur Bridge. Ayun, may mga ano to, no? Sa kaliwa, oh, may mga tambay. Street dwellers, ang dami. Ayan. Ayan. Gilid ng tulay, may mga basura. Ah, mga kabayan, mag-update naman tayo ng McArthur Bridge. Ayan. Magandang araw po uli sa inyo. Ayan. Asan na tayo? Quiapo. Quiapo, Santa Cruz, Maynila. Ito yung ano, Manuel Quezon Bridge, oh, mga kabayan. Oh. Sa kaliwa natin. Ayan, mga handicrafts sa ilalim ng tulay. Ayan, ang dami mga pelikula at mga teleserye na dito ang setting, lokasyon. Ayan. Ito na, oh, Quinta Market na to. Yun, oh. May ginagawang footbridge dyan. Ayun, dahil mga ano dito, mga shops, tindahan. Papuntang Quiapo yan. Ayan. Carlos Palanca Street. Liliko tayo sa kaliwa. Ayan, mag-like, comment, share at subscribe na po kayo kung ngayon nyo pa lang po nakita ang aming channel. Ayan, mga, mga produkto ng Divisoria.
Ayun, may dumura na naman. Sa gitna pa ng kalsada, no? Ang daming mga tindahan doon, no? Ng mga prutas. Hmm. Sa kanan natin ng bandang S M, mga kabayan, no? Ito, mayroon pang ano, Isetann. Hindi lang doon sa, ano, sa Recto at sa Cubao. Ito na. Sa Carriedo Station na to. Ayan. Ayan. Kita niyan. Yan na, oh. Hindi na yung Rizal Avenue. Oh, dito ang dami dating mga street dwellers. Wala ngayon ah. Baka meron pa isang ano, oh, college dito, oh. Ayan, oh. Universidad de Manila. Pero nakasulat Henry Sy. Senior Campus. Hindi lang National University ang nabili ng S M. Ito na. Ito na yung McArthur Bridge. Ayan, punta tayo doon. Ang dami rin mga ano dito sa gilid. Mga homeless. Ayun, ang dami pa oh. Ito na yung Carriedo Station. At ang oh, Santos Building. Liliko tayo dito sa kaliwa. Walang pedestrian lane eh. Nandun pa ang pedestrian lane mga kabayan, no? Ang layo pa.
Ayan. Tara. Dito lang ako nakakita ng pedestrian lane. Uh, Plaza Santa Cruz, papuntang McArthur Bridge. Ayan, may mga bus dito. Oh. Biyaheng Dasma, Bayan, Bacoor, Imus, P I T X. Tingnan natin. Ayan. Ito na oh. Nasa gilid na yung Piatti University. Ito rin, kailangan din ano to, no? I-rehab to na mga kabayan, no? Kitang-kita dito yung nasunog na Manila Post Office. Hmm. Balak na rin niyang ayusin. Ito na. Naluluma na rin to. Ito hindi rin na ano, no, napaayos. Oh. May mga baso-basura sa gilid ng ano, ng gutter. Hmm. Ito. Malapad naman ang daanan mga kabayan. Pero naluluma na. Pati yung railing. Sana mapinturahan din. Parang nawala yung mga ano, parang may ilaw to. Naubos na. Nakalawang na oh. Ayun ang Jones Bridge at Binondo Intramuros Bridge. Yan, at nandun sa kanan ng Plaza Yuchengco. Hmm. Ayan. Ay, may pintura dun sa ano, sa gilid oh. Pinaganda na rin oh. Mural. Hindi vandal. Napakaganda ng Maynila, no? Yan, may dumadaan. Papunta yan ng Central Station. Malapit sa Arroceros Forest Park.
P I T, ano? Ang laking ano dito, signage ng P I T University o sa L R T one. Ayan. Ayun, ang ginagawang Pasig River Esplanade. Ano kaya? Dudugtong na dito sa McArthur Bridge. Ayan. Ayun, may dumadaan ulit. Ayun, kaunti lang ang mga basura. Pero mababa ngayon ang tubig ng Ilog Pasig. Kaunti rin ang water hyacinths. Ganda rin ang kulay ng tubig dito. Doon sa kabila pala meron, no, mga informal settlers. Para mga tindahan. Saka mga pedicabs. Ah, ito. Nagkaroon na ng ano doon, no, kangkong. Ayan, may ano dito. May isa pang Lagusnilad. Ayan. Babaha rin. Walang ano to, walang hagdan. Itong McArthur Bridge. Ayun, may mga ano doon, no. Sa kaliwa, oh, may mga tambay. Street dwellers, ang dami. Sana mapaayos din to. Ang ganda rin ito McArthur Bridge. Ayan. Ayan. Gilid ng tulay, may mga basura. Doon sa Ayala Bridge na ayos na. Dati rin maraming mga basura din doon. Diba? Ayan, oh, may mga ano, street dweller sa gilid, oh.
Kaya paano tayo makakapunta doon sa kabila? Hindi natin mapupuntahan. Dito rin, meron din, no? Mga ano, mga street dwellers din, no? May mga ano pa kasi, may mga mga baka bakanting mga lote. Yan. Papakanan, papunta na ng Jones Bridge. May mga nasa kariton, pedicabs. Yan, yung mga dito, mga gumagalang mga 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 lasing, mga may ano, may topak. Ayan, no? Ito, oh. Hmm. Ang daming nasunog na mga ano, ng lumang buildings. Grabe, napakaganda pa naman ito. Hmm. Nasunog lang. Oh, napakaraming mga ano dito, mga informal settlers.